So, magandang araw mga tol. So ito ngayon, naris din natin sa trabaho. Magawa tayo ng puto. Ito yung pagkain ng mga kadalasan ng mga mahirap sa probinsya.
Mahirap.
So isa na ako doon na ito yung kinakain namin pag walang bigas. May nagiging ano to pa, alternatibo para makasurvive kami sa pang-araw-araw doon sa probinsya kung wala talagang bigas. So ganito, pwede mo siyang lagyan ng ano, tapos ko na pala to pinigaan, tapos ginodgod na yung ng kasama ko.
Magwantis ka.
Yan. So malinis yung kamay natin ha, malinis yung kamay natin kaya pwede nating anuhin. Hmm. Nandiyan kasi yung sarap sa kamay-kamay, kamay-kamay ni. Ito nga to, ito yung isa, receive yung isa para pag hindi masyadong nakakaumay kasi sobrang dami. So hinati natin yan na mga tol. So hinati natin yan dyan. Oh, mga kabiyahero, hinati natin yan dahil rest din natin ngayon. Gagawa tayo ng pangmerinda ng mga bata. Oh, ganito lang alternatibong paraan para tayo ay makatipid. Hmm. Ang bili ko pala nito sa kamuting kahoy na to is two hundred pesos. Binili ko sa palengke, tig forty ang kilo. So pakita ko sa inyo yung luto na. Hmm. So ito pala yung ano na, yung niluluto na siya. So ganyan siya. Steam lang yung ano siya, steamer ng rice cooker, sa ilalim tubig. Kunti lang tubig kasi aabot yung tubig sa puto. So ganyan lang siya mga tol, mga guys.
Luto na kaya?
So napakasarap niyan pang merinda. Kung gusto niyo matabang, pwede niyo tabangan, huwag niyo lagyan ng asukal. Tapos kunting niyog lang na ano. Oh, so yan, luto na yan. Kunin, kunin mo na yan, luto na yan. Tikman natin.
Luto na ta?
Hmm. Tikman natin yan. Hmm. Oh, bumitak na siya, kaya yan ang palatandaan na luto na siya kasi bumitak na yung ano sa gilid. So pinigaan to ng todo mga tol para umano. So titikman na natin. So ito na yon. Mm. Mm. Tabang, matabang lang siya kasi nga ayaw ko kasi ng masyadong matamis. Mm. Pwede siya ipare sa kape. Kung may kape kayo, napakasarap. At walang medisina to ito mga tol. Mm. Aray, ang init ah. Mm, sarap ah. Mm. Maraming salamat pagpanood naming video. Mm.